Pagkain tayo ng ating mga alaga. Pakain tayo ng mga alaga nating mga, mga alagang baboy guys. Tatay sa baba. Yan yung pagkain nila. Mais. Mais mga sisi. Mais. Neko, pagkain nila guys. Mais na may halong feeds. Ayan. Ayan yung daanan natin guys. Ayan mga sisi. Dito tayo sa may baba. Ayan. Buti na lang nalinis-linisan. Papakain tayo ng ating mga alaga. Biik, baboy. Um, pagkatapos sa tindahan, pagdating, magpapakain ng mga alaga. Ayan mga sesi. Pakain tayo ng mga alaga natin mga sesi. Dito tayo sa baba. <laughs> Ayan ang ating kinabuhi. <laughs> Tendera sa umaga hanggang hapon. Pagdating magpakain ng mga alaga. Ayan na sila guys, maingay na. Maingay na sila. Ayan. Ayan. Diba? Ayan na sila, gutom na sila. Tahimik na sila. Tahimik na sila kasi kumakain na sila. Ayan. Tahimik na kasi kumakain na sila. Kaya tahimik na. Kanina, ang ligalig tong mga to kanina. Ayan, kumakain sila. Umiinom. Lalagyan ko dyan ng tubig. Ayan. Umiinom sila. Ayan. Umiinom sila dyan sa may gulong. Kasi na, sira yung ano, amo namin. Yung painuman namin dun, oh, sa may pusit na yun, nasira. Kaya dyan sila umiinom.